Good morning, good morning mga idol. Isang magandang umaga sa inyo lahat. Sana wag muna umulan. Pauwiin muna ako. Aga-aga, ang daming sasakyan na agad. So yun nga guys, no? Kuya, kung saan saan nakatingin. Uy, salamat naman at may asfalto na to. Hirap kaya dumaan dito dati. Buti naman at natapos na rin. Konti na lang. May isa pa pala natitira. Kokos kasi ng traffic yan dati dito. So yung dadaan ako rito, laging dyan sa area na yan traffic. At least ngayon gawa na. May parol na rin. Papasko na naman. Ang bilis ng panahon. Akalain mo yung mahigit kalahati na ng September. Ano ba ngayon? nineteen? So ninety-eight o ninety-seven days na lang. Pasko na. Kumusta na kaya mga ninong at ninang ko? Kung napapanood nyo to, ninong, ninang, baka naman, mamasko ko sa inyo ngayon. Bigyan kaya akong pamasko ng mga yun. Sa mga inaanak ko naman, alam na. Sa lagi nyo lang tatandaan, mahal kayo ni Ninong. And ang Christmas is not about the gift, diba? Hindi naman importante yung regalo. Kung mahal man yan o mura lang, meron o wala, as long as may pagmamahal sa isa't isa, okay na yun. Saka pagka kailangan ka, laging handa. Sinabi yan ng pari sa binyag na hindi lang regalo tuwing Pasko ang mahalaga. Ang mahalaga is yung pagmamahal, siyempre yung guidance. Yan ang number one na importante. Pero hindi ako nag-e-explain ha, pinapaliwanag ko lang. <laughs> Ay, dito na naman ako na-shoot ko po. Araw-araw ako dumadaan dito. Araw-araw din ako na-shoot doon. Kuya, nagse-cellphone. Ay nako, pwede naman tumabi, tsaka magkakalikot ng cellphone. Buti sana kung pagka nadisgrasya siya, eh, siya lang. Hindi na siya mandadamay. Eh, paano kung may madamay pa? Di nag-away pa, sisihan. Pero ang totoo noon, kasalanan niya. Kagagamit, kagagamit ng cellphone. Ako, naglalagay din ako ng cellphone, pero hindi ko siya kinakalikot ng habang umaandar ako, tumatabi ako. Daming ganyan.
Hindi totoo yan.
Hindi naiisip yung safety na baka may madamay silang ibang tao. Kita nyo yung kanina, nasa gitna pa. Panay yuko, pabagal ang pabagal yung takbo. Eh, mabibilis yung mga dumadaan. Kasi syempre, pabulusok yung galing ka ng tulay. Diba? Ay, Diyos ko po. Ayan o. Kita nyo yun? That's the good example. Huminto siya para gumamit ng cellphone. Diba? Dapat ganoon. O, paano guys? Bye-bye na. Bye-bye.